Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now ten thousand five hundred eight subscribers. Konti na lang guys, ay talagang ah, maatim na natin ang ating twenty thousand subscribers milestone. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, ang pag-usapan po natin today ay sa Caloocan City, Caloocan City na pinamumunuan ni Mayor Along uh, Malapitan. Ha? Talagang ang titulo po ng ating programa today ay SURVEY SAYS Si Mayor, May, Mayor Along Malapitan ng Caloocan City, ah, sigurado na ang panibagong termino. Tama po ang narinig nyo, no? SURVEY SAYS Mayor Along, another term in the bag, no? We are talking about uh, Along Malapitan. It looks like Caloocan City Mayor Dale Gonzalo Along Malapitan ay sigurado na po na makakas uh, pangalawang termino, ah, uh, pangalawang termino na talagang ini-indicate po dyan so, doon sa overwhelming trust of the residents on his leadership based on the latest survey. Ah, ang nag-survey po na ito ay walang iba kundi ang Social Weather Station. Surveys for the months of October two thousand twenty-four and February twenty twenty-five showed the high positive net trust rating from his constituents ahead of the May twelfth, twenty twenty-five local elections. Di ba ba? Salamat po ng marami sa ating mga kababayan. Okay. Talagang garnering a seven point seven five uh, plus seventy-five net trust rating positive. Ha? The survey results pointed uh, to his administration's people-oriented and comprehensive programs and policies that made the mayor extra popular to his constituents. The son of equally competent and dedicated public servant, former mayor and now District one Representative Oca Malapitan, has been credited for vastly improving the city's state of education, health, public safety, livelihood, and infrastructure. Meanwhile, rival mayoral bet and former Senator Antonio Trillanes the fourth uh, continues to see a decline in his net, net trust rating, wherein he scored at negative ten. Naku, negative ten for October twenty twenty-four that worsened to negative twenty twenty-two, negative twenty-two rating on February twenty twenty-five. No, pag grabe, trending na po ito ha. Talagang bababa na po yan si Senador Trillanes.
Dahil nga naman po, hindi po nakikinig kay hashtag WokwithLan. five thousand residents benefit from medical missions. No? Thousands of residents benefited anew from uh, free health services provided by the city government as part of the celebration of its sixty-third cityhood anniversary. It started the month with the free medical and one-stop shop community-based health services, which served almost one thousand two hundred individuals. Meanwhile, both the Caloocan City Medical Center and the Caloocan City North Medical Center conducted week-long free medical services, wherein a combined number of almost three thousand five hundred individuals availed of, uh, of a whole uh, um, free medical, wherein a combined number of almost three thousand wide medical services. No? The mayor expressed his utmost gratitude to the city's doctors, nurses, and health workers, as well as the whole C C M C and C C N M C community for adhering to his administration's directives in making quality health services uh, consi- consistently accessible for all. Di po ba? Pero seryoso po ha. Um, alam niyo po ba bakit po, ano, mag-usap po tayo ha, bakit po talaga mababa si uh, dating Senador Antonio Trillanes dyan sa Caloocan? Dahil nga po, nakikita po yan ng tao na hindi po seryoso si uh, dating Senador Antonio Trillanes na maging mayor ng Caloocan City. Kasi po, kung seryoso po yan, from the very start, kinalimutan na niya po ang national. Ha? Kasi po dati, namimili, pinamimili, namimili kung senador ba o mayor, nag-decide po siya na mayor. Kaya po, nung nag-decide po siya na mayor, dapat kalimutan na niya. Di po ba? Something like that. Tingnan niyo po si Vice President, uh, dating Vice President Sara, dating Vice President Sara Duterte. Di ba ba? Oh. Di ba? Tatakbo siya bilang uh, mayor ng Naga City. Okay? Pero tingnan mo, parang kinalimutan na niya unti-unti ang national. No? Kung may pumupunta sa Naga, magpapatulong ng ano, ano, di ba? Ganun po. Nakuha niyo po ba? Isko Moreno, ganun din. Mm. Di po ba? Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero si Pangulong Rodrigo Roa Duterte kasi naging pangulo eh. Mm. Si, si Trillanes naman hindi po naging pangulo. Kaya po, kung ako sa kanya, from the very start, sinasabi na po natin, kalimutan mo na. Eh ngayon, tumitira ka pa ng mga, mga tao. Ha, tumitira ka pa from time to time, pumunta ka pa ng D O J. Diba? Dapat hayaan mo na. Kung ako sa'yo, ah, hayaan mo na doon sa Magdalo Party List kasi national naman yun eh. Diba? Hayaan mo na. Si Alejo ba yun? Uh, siya na magdemanda. Uh, diba? Siya na magtumira ng tumira. Diba? Parang gano'n.
Nakuha niyo po ba mga kababayan ko? Kaya po mababa. Dahil nga naman, may mga supporters din po ito sa Caloocan. Duterte, Robredo, Bam Aquino, Bongbong Marcos, Abongo, De La Rosa, Sara Duterte. Pero yun, halos ano yan eh, no? Sampu yan. Pati si ano, yung um, Solicitor General yata yun. Oh, tinitira niya yung mga yan. O eto, eh syempre pagtira. Ah, eh, halos wala na siyang kakampi dyan sa Caloocan City eh. Di ba? O, Malonzo, eh Malonzo talunan din. Nakuha niyo po ba? Sayang, sayang, sayang talaga. Hindi po in-advise ng ng maigi si uh, Pangulo uh, si si ano uh, si Trillanes kumbaga, ha? Hindi po talaga in-advisean. Kasi kung in-advisean po 'yan, ay nako, maganda po ang numero niyan. Totoo lang po, sa totoo lang, 'di ba? Eh Caloocan, maliit lang naman 'yan, 'di ba? Tingnan niyo, 'di ba? Nakikita niyo po ba yung mga videos na hindi siya pupunta siya sa mga bahay-bahay pero hindi siya pinapansin? Hmm, di po ba? Ah. At tapos may mga nakapaligid na mga bodyguards. Pero sayang eh, sayang po, no? Eh kung talaga na-advisean lang po si uh, dating Senador Trillanes, tingin ko maganda po ang numero. Ah, uh, sayang eh kung kung talagang ano, ah, ako pag ako nakausap ni Senador Trillanes, sasabihin ko sa kanya, sabihin ko sa kanya na, Senador, mag-concentrate ka na sa Caloocan City. Kalimutan mo na yan, mga yan. Saka na pag na-elect ka na siguro na mayor. Diba? Vico Sotto, Vico Sotto, hindi naman halos nakikialam niya sa national eh. Nakuha nyo? Ah, nagtataka nga tayo, may isang konsehal dyan sa Pasig City, nakikialam. Oh, di ba? Para ganon. <laughs> Nakuha niyo po ba? Ganon lang po sana yon. Eh, kaya lang, hindi po talaga uh, naiwasan ni Senador Trillanes na uh, magkomento at tumira ng mga tao uh, dyan sa uh, dyan sa national. Hindi po dapat ganon. Okay? O, sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.